Hello po, good morning. Recap lang po tayo sa Carmona project namin. Doon po sa mga hindi naka-follow sa amin at makikita nyo to sa aming wall, ganito po yung itsura ng unit nila, ma'am. Sobrang vert type. Ayan. Wala pang plastering. Tapos naka-loft style. Tapos yung hagdan po nila, ganyan po ang itsura. Kahoy lang. Tapos yung pinaka-grills, kung mapapansin nyo, naka-horizontal po yan. So, yan po is design ni developer. Ganyan po ang pinaka-itsura. So, ang gusto po ng pinakamay-ari is gawing second floor po yung pinaka-loft niya. Ayan po. Tapos ngayon, ito na po siya. Ayan po. High ceiling. Ayan. So, medyo malapit na po itong matapos. Yung ating staircase, ayan, nilalagyan na ng polytop, minamasilyahan na para po sa preparasyon sa pagpipintura. Ayan. So, maluwag na siya. Yung bathroom dito sa gitna, naurong po namin doon sa dulo. Ayan po. So, ganyan na po yung improvements na nangyayari dito sa Carmona. Ito na po yung second floor niya. Ayan po. So, naka-PVC panels tayo. Dalawang kwarto. May mga split type AC na na naka-install. Ayan. So, meron din po tayo sa kabilang kwarto. Dalawang kwarto po natin may AC. Ayan. Bago po natin sarahan yung ating kisame, is nailagay na po namin yung mga copper tube. Ayan po siya. So, alam nyo ba na ang pinaka-permit net, ang pinaka-plan neto is para lang sa permit, sa back and front extension. Pagdating po sa interior design, may-ari po ang nagdi-design. Ayan, wala na akong boses. So, kasama po ng aming mga suggestion, ayan, palitan po ng mga suggestion ng may-ari. Ito na po yung kakalabasan ng kanilang unit na pinare-renovate. Ayan po. So, ang ganda na. Yung dating hagdan na bakal, semento na. Tapos, yung ceiling natin, ayan no, na dating yero, tsaka insulation. Abangan nyo po yung finish neto.